Bolo, axe, <laughs> nothing beyond that.
Para kay Executive Secretary Bersamin, hindi daw makonsidera na armed attack or armed conflict ang nangyaring gulo sa pagitan ng sundalo ng Pilipinas at ang Coast Guard ng China, kung saan ay hindi po lumaban ang ating sundalo at naputulan ng kamay ang isang sundalo po natin at ilan umano ang nasugatan. Hindi lang po yan, pinagkukuha pa ng Chinese Coast Guard ang kagamitan ng ating sundalo. Ano po yung aksyon na ginagawa ngayon ng ating gobyerno? Ito na ba ang paraan o rason para i-activate na ang Mutual Defense Treaty ng Kano at ng Pilipinas? May maasahan po ba tayo na tulong mula sa Kano at uh, kaya ba nilang magpakamatay para sa Pilipinas? Okay, yan po yung ating panoorin.
Uh, the Philippine government considered this as an armed attack po?
No. Uh, well, y- you know, this was probably a misunderstanding or an accident. We are not yet ready to classify this as an armed attack.
So ito rin kaya ang magiging pahayag ah, ni Bongbong Marcos, mga kababayan. Hindi pa ito maikonsidera na armed attack or uh, itong gulo na ito, which is nagkaroon naman ng sakitan, may duguan pa. Ah, uh, sasabihin lang na ito ay uh, misconfrontation, ah, hindi talaga ito gulo. So ano po yung kanilang gustong mangyari dyan sa West Philippine Sea? Bakit hinahayaan po ng ating presidente na may mga nasasaktan pong miyembro ng ating kasundaluhan? Mas gugustuhin pa ba ng ating presidente na mas painitin pa ang issue dyan sa West Philippine Sea?
Yung, I don't know kung yung mga na nakita namin is uh, mga bolo, axe. <laughs>
Tinawanan lang. Mukhang lutang din itong si Bersamin. <laughs> Dapat bang tawanan yung mga ganyang seryosong issue? Tanong lang, Mister Bersamin. Ah, may naputulan ng kamay, ikaw patawa-tawa ka lang.
Nothing beyond that.
Sir, uh, does this incident, uh, given na, sir, may seven soldiers na sugatan, may naputulan ng daliri, uh, this is, does this fall po sa invocation ng Mutual Defense Treaty with the U S?
Well, uh, to to be accurate with the uh, the status of our soldiers, there, there was only one who got uh, injured. Uh, as earlier reported, there were like seven, but uh, actually there's only one, Sa- Sergeant Facundo of the Philippine Navy.
And um, that has uh, not been in, uh, so uh, your, your question about uh, the invocation.
So ang uh, sabi niya uh, tungkol sa invocation ng M D T, eh hindi pa daw nila pinag-usapan sa kanilang pagmi-meeting. So antayin po natin yung update po dito mga kababayan. Pero mukhang walang plano itong si uh, Damunyo, ah, nabisitahin po itong sundalo po na naputulan ng kamay. Dahil mas pinili niya ata na pumunta sa pamimigay ng ayuda kaysa magbigay ng uh, physical na suporta or personal na suporta, ah, moral support sa ating sundalo na nasaktan doon sa gulo sa West Philippine Sea na dapat ito ay kaya pang uh, makontrol, kaya sana itong ma-avoid kung nagkakaroon lang po ng mga usapang diplomasya sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Bakit ayaw ng ating presidente? Yan ang po yung pinakasagot. Kahit po ang dating uh, U S Marine Intelligence Officer ang nagsasabi na hindi kaya magpakamatay ng mga kano para sa mga Pilipino at gagamitin lang po tayo. At sinasabi niya, ang pinakasolusyon para sa posibleng armed conflict o gyera diyan sa West Philippine Sea ay isang diplomasyang pag-uusap. Bakit hindi magawa ito ng ating presidente? Mas pipiliin ba ni Bongbong Marcos na magkagyera kaysa usapang diplomasya para maligtas po yung Pilipinas, ang ating kasundaluhan sa gyera na talagang wala naman po tayong laban? At sigurado naman, di ba? Kasi nakita na po natin sa mga nangyari yan sa iba't ibang bansa, Ukraine at sa Middle East, na walang nananalo at ang kawawa ay mga ordinaryong Pilipino. Kaya hindi po tayo pabor ah, sa giyera, mga kababayan po natin.